So pag tinatanong ako, Mark, ano bang mga nagawa na ni P B B M? Eh, o marami naman, o, pero para sa akin, isa sa mga paborito ko ay yung kanyang naging moves para po sa N T F ELCAC towards po sa malapit ng pagtatapos nitong armed struggle ng N P A. Okay, malapit na po tayo sa punto ng kapayapaan between the Philippine government at yung mga konting natitirang miyembro nitong grupong ito. Okay? So, nung nakaraang linggo ay nagkaroon po ng Nationwide Peace Advocate Summit uh, sa Quezon City, kung saan po mga former members ng N P A ang nagsalita, tumindig, humarap at uh, nagdeklara na ang gusto na po nila ay kapayapaan, tama na yung away-away, tama na yung armed struggle, at uh, makipagtulungan na po tayo sa gobyerno, pwede po tayong makiluhok sa gobyerno para po sa mga gusto po nating pagbabago at hindi na po kailangan daanin sa armed struggle. So according po dito, um, sa manifesto, we former members of the Communist Party of the Philippines are united and peacefully condemning the violence inflicted by the C P P, N P A, N D F, and other forms of violence experienced by the Filipino people. Our decision to condemn armed struggle does not mean abandoning our principles. We do not turn our backs on the fight for social justice. Instead, we embrace a new approach to struggle, one that aligns with the rule of law and collaboration among all sectors of society. So aside from do sa former members, nandoon si uh, Usec Ernesto Torres ng N T F ELCAC. Uh, sinabi po niya, it is a powerful declaration uh, from those who have walked the path of conflict, now committed to forging a new way forward for themselves and for future generations. O, nandoon din po si N S A uh, Secretary Año. So sinabi din po niya, uh, I am confident that we can build a brighter future for our nation, one where peace and prosperity prevail. Hindi po biro yung pong pagharap ng mga, mga dating membro na yan. Kasi po, alam naman po natin, pag, nang, pag ikaw ay kasali dyan at ikaw ay umalis, eh kadalasan, minsan ikaw yung nagiging target. Okay? So, hindi din po madali. Siyempre, may, may halong kabayan, may halong, pero naniniwala po sila na ngayon ang tamang panahon. Dahil yung pong N P A is at its weakest. Okay? Nasa pinakamahina po siyang uh, posisyon ngayon. At uh, kaya nga ngayon po ang tamang panahon to stand united, stand together, and to peacefully, peacefully condemn and peacefully, kumbaga makiusap sa kanilang mga dating kasama na uh, i-grab na yung opportunity for amnesty, i-grab na yung alok ng gobyerno para tulungan silang mai-reintegrate sa society at to lay down their arms. Okay, yan po ang napaka-importante na mensahe nito pong Peace Summit na ito dyan po ng N T F ELCAC at ng mga former rebels. Okay? Um, si B B M nagsalita din po about sa N T F ELCAC. Um, ito po yung kanyang sinabi. Kumbaga, he is, uh, yung kanyang commitment towards uh, N T F ELCAC is uh, very strong. O, sabi po niya, um, uh, P B B M maintained that the task force plays a vital role in supporting former insurgents through financial assistance and helping them reintegrate into society. Yung pong flagship Barangay Development Program aims to improve the lives of communities. O, syempre, tumutulong din si Secretary Benhur Abalos, yung sa mga barangay po. Eh, ang, ang concept lang yan guys, yung mga barangay na maraming mga N P A dati, bubuhusan ng proyekto ng gobyerno, ipaparamdam sa tao na may gobyerno. Hindi nyo na kailangang umasa dyan sa mga N P A o sa mga rebelde na yan. Eh, nawawala ng, ng base yung pong mga rebelde, so pa-, pahirap po ng pahirap yung kanilang paggalaw, yung kanilang operations, hanggang eventually po eh, sila ay sumusuko na or nahuhuli ng gobyerno. Okay, so yan po yung idea po dyan. Kaya maganda. And at the same time, eh, nakiusap din yung N T F ELCAC na uh, ngayong eleksyon ay uh, wag nang ano, wag nang uh, kasi minsan merong mga hihingi ng mga mga tax-tax sa mga politiko, uh, parang campaign tax, parang ganon. Uh, wag nang wag nang sumuporta, wag nang magbigay, uh, kasi that would only help them grow kung ano man, and di ba, kumbaga, uh, we are getting very near the end. Wag na nating uh, tulungan na palakasin pa o o bigyan pa ng bigyan pa ng uh, dagdag amunisyon itong grupo. So hopefully nga po yung mga natitirang membro eh umano na, kumbaga uh, sumuko na or tanggapin na yung pong mga uh, mga uh, ano, alok ng gobyerno sa kanila. Yun, oh. Ang nagsabi dito, uh, don't fund the N P A during elections. Yung campaign fees, wag na nang magbigay ng gano'n. So yan, very optimistic po tayo dito. Good job po sa N T F ELCAC. And uh, we're still three months away this year. So konti na lang yung mga natitirang mga, mga grupo. I think mga five or below na lang na mga weekend fronts yan. So yan, we still have time para po eventually ay zero na yan. At yan po ang isa sa mga magiging pinakamagandang legacy ng isang uh, President Bongbong Marcos. Yung hindi nagawa ng mga previous administrations, ng mga nakailang dekada na, ngayon po natapos sa panahon ni P B B M. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.